Bilang mga tagasunod ng Panginoon at bilang mga tapat na Pilipino, paano tayo titindig sa mga political turmoil ng ating bansa? Halos hindi na natapos ang mga pagtatalo sa ating bansa. Alam na alam natin yan. At ngayon, ang malaking issue na pinagtatalunan ay ang impeachment trial ng pangalawang pangulo na si VP Sara Duterte. At kahit kailan, hindi naman magbabago ang aral ng Panginoon. At again, hindi naman pwedeng maging silent ang Biblia. Lalo na at ang Biblia speak to the principles of authority, justice, and the character a leader should possess. Lalo na sa ating mga Kristiyano, sa ating mga sumusunod sa Panginoong Hesus, lagi nating isinasaalang-alang ang aral ng Panginoon kapag tayo ay kailangang tumindig sa ating tatayuang paniniwala. Romans 13, verse 1. Let every soul be subject to the governing authorities, for there is no authority except from God, and the authorities that exist are appointed by God. Ang passage na ito ay nagpapakita ng katotohanan ng ating Panginoong lumikha na hari ng mga hari at Diyos ng mga Diyos ay sovereign at in full control. All governing body is instituted by God, and it implies that leaders should act in a manner that is upright and just. In-emphasize sa Bible ang importansya ng integrity at righteousness sa pamamahala. Sabi nga sa Proverbs 29 verse 2, "When the righteous are in authority, the people rejoice. But when a wicked man rules, the people groan." This conveys the need for leaders to embody godly principles. At tayo bilang mga tagasunod ng Panginoong Hesus, bilang mga Kristiyano na tapat na sumusunod sa aral ng Panginoon, ang ating response ay ano? Hindi dapat tayo magulo. Hindi dapat mapagmataas. Our response should be marked by humility. Sabi nga sa 1 Peter 2 verse 13 14, "Submit yourselves for the Lord's sake to every ordinance of man." We must submit. God is in full control. He has His plans that is far from our understanding. We must trust God. At ang sabi, even when the authorities may not align with our personal beliefs or values, we must trust God. Lahat ng gobyernong nag-i-exist ay appointed yan ng Diyos. Find peace in God's sovereignty and purpose. Inuutusan tayo bilang mga tunay na Kristiyano na i-approach ang mga matters na yan in prayer.
humility, and desire to discern. So kung ano pa man ang mangyari sa impeachment, ang bilin sa atin ay trust in God's sovereignty because He is in full control. Tara mga kapatid, yumukod tayo at pumikit tayo at damhin natin ang presensya ng Panginoon at ipanalangin natin ang ating bayan. Panginoon, salamat sa authority you have established in our lives. Tulungan mo kami na isubmit namin ang aming mga sarili sa gobyerno sa paraang makapagbibigay kami ng honor sa iyo. Magtiwala kami sa iyong mga plano, trusting that you are in full control. May we remain vigilant sa aming commitment sa iyong katotohanan. Bigyan mo kami ng strength na sumunod sa aming mga leaders wisely with grace and truth. O Diyos, itinataas namin at ipinapaubaya namin sa iyo ang aming pamahalaan at ang aming bayan. In Jesus' name we pray. Amen. Salamat kapatid. Nawa ay i-like mo, i-follow mo, at i-share mo. At araw-araw dito sa Run to You page ay magsusumiksik tayo sa presensya. Mag-aaral tayo ng mga katotohanan ng Panginoon. Magkita ulit tayo bukas.